Sumampa sa fifty-seven level ang halaga ng piso kada dolyar sa pagsasara ng palitan ngayong araw. Ayon sa isang ekonomista, posibleng may kinalaman sa paglakas ng dolyar ang sigalot ng Israel at Iran. Saksi, si E J Gomez.
Muli na namang sumadsad sa pinakamababang palitan nito kontra dolyar ang ating piso. Nagsara ang palitan ngayong araw sa singkwenta y siyete kada dolyar. Ito na ang pinakamababa sa nakalipas na halos isa't kalahating taon o mula noong pumalo ang palitan sa fifty-seven point three seven noong November twenty-two, twenty twenty-two. Ayon sa isang ekonomista, ang mas mababang palitan ng piso kada dolyar ay bunsod ng paglakas ng U S dollar mula nang lalo pang tumaas ang tensyon sa Middle East, kasunod ng pagpapakawala ng Iran ng mga drone at missile laban sa Israel noong Sabado.
Mataas talaga yung dolyar kasi gawa nga may geopolitical risk, no? Kasi may statement yung ibang uh, Israeli military officials na maaring meron silang response or retaliation do sa weekend na missile and drone attack ng, ng Iran. Medyo lumakas din yung dolyar kumpara sa ibang currency sa buong mundo. The highest in five and a half months yung U S dollar on the average compared to the global currency.
Ngayong mas mataas ang dolyar, apektado raw ang ilang sektor, partikular yung mga nag-i-import, na siya namang posibleng magpataas ng kabuuang inflation sa bansa.
Tumataas yung dolyar, syempre, tumataas yung importation costs. Yung mas nagiging mahal mag-import at uh, ang implikasyon nun, syempre, ma- malakas mag-import ng Pilipinas eh. At uh, ipapasa yon. Pati yung mga binibili natin, yung mga bilihin natin, maaaring tumaas din. Makakambag din siya sa pagtaas ng inflation.
Para sa G M A Integrated News, E J Gomez, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.